Dekada nang social realism artist ang 65 anyos na si Benny Santayana kan Barangay Gogon, Legazpi City. Ang saiyang mga obra, sosog pirmi sa pagpapahiling kan mga realidad na nangyayari sa komunidad. Pira sa mga obra niya, an Igos, Tios, Ugak, Tigbak. Sabi niya, ini ang saiyang ginibong obra sa pagrekognisar sa dakulang ambag kan mga obrero sa satuyang komunidad, orog na sa satuyang ekonomiya.
Maggibo ki sarong bagay na yan, i-focus sa mga, sa arog kani nga construction worker. Na grabe ang pagtios, grabe ang pagsakripisyo ninda sa pamilya, sa aroaldaw na trabaho ninda. Halos sa dit na kantidad, nag-effort sinda, makatao sana ki maray na pagkabuhay ang pamilya.
Kan nakaaging Martes kan buksan ang art exhibit sa sarong dakulang mall sa Legazpi City. May tema ining Pagdaplos, Tribute to the Working Class Hero, na pig-organisar kan grupong Brotsa o Bicolanong Respetado ang Obra, Tawo, Sining at iba pa. Total na 14 Albayano exhibitors ang nakisumaro digdi.
After kang pandemic, napansin mi na nag-boom ang sining, nag-boom ang kultura, no, nag-boom ang interes kang mga young generation, middle age, and even the oldest people, no, na nabuhay ang interest ninda na mag-cater sa art. So magayon ang reception kang art ngunyan sa Bicol.
Obheto kan art exhibit na mapukaw ang kamalayan kan publiko sa importansya kan mga saraday na obrero sa komunidad, asin maging dalan man ngani matawan kan gobyerno ning magkakanigong suporta an mga obrerong ini na nasa laylayan.
Importante ini, o, ta kami po ang tunay na marites. Marites kang kultura, kumbaga kami ang kaipuhan mag-istorya. Mag-istorya kung anong mga namamatian mi sa sosyedad. Kung anong namamatian mi, pigpapaagi mi, paagi sa visual, paagi sa literatura, sa pagsurat, paagi sa eskultor, sa visual, paagi sa teatro. Ephemeral man siya o magiging immortal, yaon po ang pagpreserbar nga kang tawo, gibo kang tawo, paagi sa sining.
Makukua an art exhibit sa Gaisano Mall, Legazpi, asin madurar sundo sa primerong aldaw kan Hulyo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.